Ang Masel ni Aling Maria ni German Gervacio. Alas tres ng madaling araw, habang ang banay naghihilik pa, babangon siya upang makipag-agawan sa mga ibabagsak na banyera ng isda doon sa may talipapa. Siya na rin ang bubuhat papunta sa kaniyang pwesto, dalawampung taon siyang ganito. Tingnan mo tuloy ang kaniyang braso. Mahihiya si Popeye maski na si Rambo. Pero sa muscle niya masasalamin walong anak na iginagapang, isang kumakarera, dalawa sa high school, tatlo sa elementarya, ang isa'y di pa nag-aaral, ang bunso'y pasususuhin pa. Pagkagat ng dilim, saka palang huhupa ang muscle niya. Ang ulo niya'y nakasubsob sa unan, patalikod sa banang mapintog ang tiyan.